Noong 2005, isang pangyayari sa Romania ang yumanig sa pananalig ng mga Kristiyano doon. Ito ay ang kaso na tinawag nilang Tanacu Exorcism, kung saan isang Orthodox nun na si Maricica Irina Corneci ang binawian ng buhay matapos ang ginawang exorcism ritual ng pare na si Father Daniel Peter Corogeanu at apat na mga madre na member ng Holy Trinity Monastery. Matapos ang mahabang mga pagdinig sa kaso ay nahatulan at nakulong si Father Corogeanu at ang apat na madre sa kasong pagpatay kay Irina Corneci dahil umano sa ginawa nilang pagpapahirap dito sa loob ng 3 araw. Ano nga ba ang totoong nangyari sa Tanacu noong 2005?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Si Maricica Irina Corneci ay pinanganak noong 1982 sa Vaslui County na matatagpuan sa northeastern na bahagi ng Romania. Malapit na ito sa border ng Moldova. Si Irina ang bunso sa dalawang magkapatid. Hindi naging madali ang buhay para kay Irina at sa nakatatanda niyang kapatid na lalaki na si Vasily. Isa ang kanilang pamilya sa mga pinakamahihirap na pamilya na naninirahan noon sa Vaslui. Sa sobrang hirap ng buhay ay kinitil ng kanilang ama ang sariling buhay sa harap ng noon ay 2 taon pa lamang na si Irina. Nang magpakamatay ang kanilang ama ay hindi alam ng ina nila ang gagawin at inubos nito ang oras sa pag-inom ng alak. Hanggang sa magdesisyon nito na dalhin ang dalawang anak sa bahay ampunan dahil sa wala siyang kakayahan para buhayin pa ang dalawa. Noong mga panahong iyon, ang Romania ay pinamamahalaan ng komunistang diktador na si Nicolae Ceausescu. Nais nito noon na palaguin ang bilang ng populasyon sa Romania. At para gawin yon ay pinagbawal niya ang paggamit ng mga contraceptives at ipinanukala niya ang batas na dapat magkaroon ng isang babae ng hindi bababa sa 5 mga supling. Nagpakalat ito ng mga pulis at mga health workers na nagsasagawa ng mga check-up sa mga kababaihan sa loob ng isang beses sa 3 buwan. Ang mga babaeng nagdadalang tao ay kanyang binibigyan ng pabuya at ang mga hindi naman ay nakakatanggap ng mga parusa. Kaya naman maraming bata ang isinilang sa panahong iyon. Subalit sa kabila nito, dahil sa labis na kahirapan ay walang magawa ang mga magulang ng mga bata, kundi dalhin ang kanilang mga anak sa mga ampunan. Kaya naman dumami ang mga bata na dinadala sa mga bahay ampunan noon. At sa dami ay hindi na nagawang maibigay ang sapat na pangangailangan ng mga bata. Hindi sapat ang mga manggagawa na nag-aalaga sa kanila, kulang ang mga gamot, pagkain at mga kagamitan, kaya hindi naging madali ang buhay ni Irina at ng kanyang kuya Vasily sa loob ng bahay ampunan.
Sa kabila ng mga kakulangan ay nakakaranas pa sila ng pagmamaltrato sa mga staff doon. Nang maalis sa posisyon si Nikolai ay tinatayang nasa 100,000 na mga bata ang nasa mga ampunan at itinatayang 15,000 hanggang 20,000 na mga bata ang namatay noong taong iyon sa nasabing mga facility. Nang matapos ang revolution, ay inilabas ng mga journalist ang mga larawan ng mga kawawang bata. May mga batang may karamdaman na nakakadena sa mga higaan. May mga batang hindi na natutong maglakad at nakakulong sa mga bakal na hawla at ang nagpatong-patong ng mga bangkay sa basement. Sa ganitong klaseng ampunan lumaki si Irina. Sa kabila ng lahat ng pagsubok ay nalagpasan niyon ni Irina at ng kapatid na si Vasily. Habang nasa bahay ampunan, ay naging mailap si Irina sa ibang mga kabataan, maliban sa kanyang matalik na kaibigan na si Uncle. Mula pagkabata hanggang sa tuluyan na siyang magdalaga, ay si Uncle lamang ang tinuring ni Irina na matalik na kaibigan, hanggang sa tuluyan na ngang mahulog ang loob niya dito at lihim siyang umibig sa kaibigan. Nang magdalaga ay kumuha si Irina ng lesson sa karate para protektahan ang kanyang sarili sa paglabas niya sa ampunan. Subalit habang ginagawa niya ang survival lessons, ay tila naman bumalik sa kanya ang trauma na iniwan ng kanyang kabataan. Nagsimulang magbago si Irina, naging agresibo ito at mapanakit sa mga bata sa loob ng orphanage, maging sa matalik niyang kaibigang si Uncle. Sinimulan niya itong abusuhin at ito ang nagmistulang punching bag niya sa tuwing nagagalit. Sa kabila nito ay nanatili si Uncle sa kanyang tabi. Ayon kay Uncle, habang nasa orphanage, ay may pagkakataon na noon na bigla na lamang itong natutulala. Ayon sa kanya ay may naririnig itong mga boses. Ito na marahil ang mga unang stages na nakaranas si Irina ng mga hallucinations. Taong 2001, sa edad na 19, ay tuluyan ng iniwan ni Irina at ng kapatid niyang si Vasily ang orphanage. Nagtrabaho siya bilang yaya sa Germany. Matapos ang ilang buwan ay lumipat siya sa Banat kasama pa rin ang kapatid na si Vasily, kung saan ay tinanggap sila ng isang pamilya. Tinuring sila nito na parang na rin tunay na mga anak, kaya naman ganun din na naging trato nila sa pamilya. Sa loob ng 4 na taon ay tumulong ang magkapatid sa bukid ng kanilang foster parents. Bilang kapalit ay pinatira sila ng mga ito sa kanilang tahanan at pinapakain kasabay ng pagtanggap nila ng maliit na halaga bilang kabayaran sa kanilang pagtatrabaho. Hindi kinukuha ni Irina ang kinikita, sa halip ay pinatatabi niya ito sa mga taong itinuring niyang mga magulang. Plano niya na ipunin ang pera at lumipat sa Germany para doon manirahan, kasama ang best friend na si Uncle.
Noong April 2005, matapos ang 4 na taong pagtatrabaho, ay nagdesisyon si Irina na hanapin si Uncle. Binalikan niya ito sa orphanage, subalit wala na doon ang kaibigan. Sa halip, ay nalaman niya na isa pala itong madre sa Holy Trinity Monastery na matatagpuan sa Tanacu. Kasama si Vasily ay nagtungo sila sa Tanacu kung nasaan ang monastery. Ang Holy Trinity Monastery ay tinayo noong 2001. Isa lamang itong simpleng gusali. Gawa sa konkreto ang simbahan na may silver na bubong. Sa tabi nito ay isa namang simpleng gusali kung saan naninirahan ang mga madre na noon ay tinatayang nasa 30. Ang monastery ay matatagpuan sa itaas ng burol, sa baba nito ay ang maliit na village ng Tanacu. Ang nasabing maliit na komunidad ay nabibilang sa pinakamahirap na komunidad noon sa Romania. Sa tubig sa balon lamang nanggagaling ang kanilang iniinom at tanging ang mga mahihinang ilaw mula sa kandila lamang ang nagsisilbing liwanag nila pagsapit ng gabi. Nang makita niya si Uncle ay kunento niya dito ang magandang balita at ang plano na manirahan sa Germany. Subalit ang nasabing offer ay tinanggihan ni Uncle. Sa halip ay sinabi nito kay Irina na masaya na siya sa monastery. Doon ay mababait ang mga kasama niyang madre, kumakain ng sapat sa loob ng isang araw, may magandang tulugan at may mga taong nagmamahal sa kanya, kabaligtaran sa naging masalimuot na buhay nila sa orphanage. April 9, 2005, naghanda na si Irina at Vasily sa kanilang pag-alis, sa kabila ng kabiguan na maisama ang matalik na kaibigang si Uncle. Aalis na sana ang magkapatid para bumalik sa bahay ng mga foster parents at ipagpatuloy ang kanilang iniwang buhay. Bago pa sila umalis patungo sa train station, ay bigla na lamang inatake si Irina ng nervous breakdown. Nagsimula itong magwala at nagsimulang saktan ang kanyang sarili. Nagpaikot-ikot ito sa lupa at nagsimulang saktan ang lahat ng tao sa kanyang paligid. Sinubukan nilang tulungan si Irina. Nagsimulang magdasal ang mga madre at ang head priest ng monastery na si Father Daniel Corigiano. Subalit hindi tumigil si Irina, bagamat mas lalo pa itong naging agresibo. Para hindi niya tuluyang saktan ang kanyang sarili, ay tinali siya ng mga madre at ng kanyang kuya Vasily bago siya dinala sa hospital. Medyo may kalayuan ang lugar sa ospital kaya naman alas 11 na ng gabi nang makarating sila sa pagamutan. Agad na dinala si Irina sa intensive care unit dahil sa mataas ang kanyang temperature.
Pagkaraan ng ilang examinations, ayon sa doktor, si Irina ay na-diagnose na may schizophrenia. Ang schizophrenia ay isang serious mental disorder na nakakaapekto sa pag-iisip at damdamin ng isang tao. Ang mga sintomas nito ay ang nakakarinig sila ng mga boses na sila lamang ang nakakarinig, nakakakita ng mga tao na hindi naman totoo at mga bagay na kathang isip lamang nila. Ayon sa pag-aaral, ang sakit na ito ay namamana, subalit maaari din naman itong ma-develop dahil sa matinding trauma at stress. Sa kaso ni Irina, ang trauma ng kanyang kabataan ang marahil naging daan sa pagkakaroon niya ng schizophrenia. Ayon sa mga madre sa loob ng hospital, ay nagsimula si Irina na magwala. Tumatawa ito at umiiyak. Nagsasalita din ito ng mga kakaibang lingwahe na hindi nila naiintindihan. Ang kauna-unahang tao na nagsuggest na si Irina ay napossess ng masamang espiritu ay ang mismong nurse na nag-alaga sa kanya sa psychiatric ward. Ayon dito ay maaaring nasaniban si Irina ng masamang espiritu. Ang kanyang opinyon ay sinabi niya sa mga madre na naroon. Nang ma-discharge si Irina sa ospital ay binigyan siya ng prescription para sa neuroleptic na gamot na tinatawag na Zyprexa. Ginagamit ito para gamutin ang bipolar at schizophrenia. Subalit ayon sa mga madre ay tila minadali ang proseso ng pag-discharge kay Irina. Ni hindi nga umano nila natanggap ang discharge sheet at hindi rin sinabi sa kanila ng doktor ang diagnosis. Dahil walang pamilya at walang mapuntahan, ay minabuti na lamang ng mga madre na muling ibalik si Irina sa monastery para magpagaling. Sa mga unang araw sa loob ng Holy Trinity, ay tila naman bumabalik na sa normal si Irina sa tulong ng mga madre, lalo na ang Mother Superior na siyang gumagabay sa kanya. Sa ipinakitang kabutihan at kabaitan ng mga madre sa Holy Trinity, ay tila naman nakatagpo si Irina ng pamilya. Nakaramdam siya ng pagmamahal na hindi niya naranasan mula ng kabataan. Kaya naman ay tuluyan nang nahulog ang kanyang loob sa komunidad at niyakap niya na ng tuluyan ang pagiging madre. Di nagtagal ay tuluyan na ngang pinasok ni Irina ang pagiging Orthodox nun. June 8, 2005 ay bumalik si Irina sa bahay ng mga dating foster family. Hindi para iwan ang pagmamadre. Bumalik siya para kunin ang pera na ipinatago niya sa pamilyang pinagkatiwalaan. Ang lahat ng perang kinita niya sa loob ng 4 na taon ay ipinatago niya sa foster parents. Nais niya itong kunin para i-donate sa monastery. Subalit ganun na lamang ang kanyang panlulumo dahil sa nagastos na ng mga ito ang kanyang pera at wala nang ibinigay sa kanya.
Nang tunguhin niya ang dating silid para kunin ang mga natitirang gamit, ay may iba ng tao na nakatira doon. Sa loob lamang ng 2 buwan na pagkawala ay tuluyan na silang kinalimutan ng mga taong itinuring nilang pamilya. Bagay na labis na nagbigay kay Irina ng sama ng loob. Pagbalik niya ng monastery ay nagsimula nang atakihin si Irina at bumalik ang kanyang pagwawala. June 9, 2005, ayon sa kanyang kuya na si Vasily, ay bigla na lamang nanigas ang katawan ni Irina. Nanlisik ang mga mata nito at nagsimula itong magwala. Sinasaktan nito ang kanyang sarili, inuumpog ang ulo sa pader at nagsimulang sabunutan ang sariling buhok. Nagsasalita din ito ng mga lingwahe na wala sa kanila ang nakakaintindi. Tumanggi din ito na uminom, kumain at matulog. Para mapigilan siya na saktan niya ang sarili, ay tinali siya ng kapatid at mga madre sa higaan. Nang mga panahon na iyon ay sinabi ni Father Daniel Corigiano na hindi nagkakaganoon si Irina dahil sa mental na sakit, kundi dahil sa sinaniban nito ng masamang espiritu at hindi umano ito gagaling sa mga tableta kundi sa pamamagitan lamang ng eksorsismo. Si Father Daniel Corigiano ay dating manlalaro ng football. Nag-enroll ito sa university para kumuha ng law, subalit hindi niya itinuloy. Sa halip ay kumuha ito ng kursong theology at religious studies. Hindi pa man natatapos ang ikalawang taon sa university, ay inalok siya ng isang kaibigang negosyante na tumulong sa pagtatayo ng isang monastery. At dito na nga nagsimula ang Holy Trinity Monastery sa Tanacu. Nang matapos ang monastery noong 2002, ay tuluyan nang iniwan ni Father Daniel Corigiano ang pag-aaral at nag-focus sa kanyang pamamahala sa Holy Trinity. Bagamat wala pang sapat na kaalaman at qualification, ay inordinahan ito sa pagkapari ng parehong taon. Noong una, ang Holy Trinity ay tahanan ng mga kalalakihang nais na magpare. Subalit dahil sa hindi nila nagustuhan ang pamamahala ni Father Daniel, ay iniwan nila ang monastery. Dito naman nagsimula si Father Daniel Corigiano na tumanggap ng mga madre. Noong makilala ni Irina si Father Daniel Corigiano ay obsessed ito sa eksorsismo at faith healing. Noong mga panahong iyon, ang mga mahihirap na mamamayan ng Romania ay lumalapit sa simbahan para sa kanilang karamdaman dahil sa wala silang kakayahan para magbayad ng bills sa mga hospital. Dito nagsimula ang obsesyon ni Father Daniel Corigiano sa faith healing at exorcism.
Nagsimula itong magbasa ng mga libro na may kinalaman dito, particularly ang pamphlet na tinatawag nilang Power of Holy Unction. Sa nasabing libro, sinasabi nito na ang tao lamang na makakapag-alis ng masamang espiritu sa nasaniban nito ay isang santo dahil sa kanilang malakas na paniniwala sa banal na espiritu. Kaya naman ginugol ni Father Daniel ang oras sa pagdarasal at fasting. Naniniwala siya na magiging isa siyang santo at magagawa niyang mapaalis ang masasamang espiritu na magtatangkang sumanib sa kanyang mga madre. Hanggang sa makilala niya si Irina. Nakuha nito ang kanyang atensyon dahil sa mga kakaiba nitong ikinikilos. Bigla na lamang kasi itong tumatawa ng malakas habang pinagdiriwang nila ang banal na misa. Minsan pa nga ay sinunog nito ang sariling silid at nagsasalita ito ng mga lingwahe na walang sino man ang nakakaintindi. Kaya naman naniniwala siya na si Irina ay sinasaniban ng masamang espiritu at kinakailangan niyang magsagawa ng eksorsismo. June 12 hanggang 14 ng taong 2005, si Father Corrigiano at apat na madre na sila Sister Adina, Elena, Simona at ang Mother Superior ay nagsagawa ng exorcism. Itinali nila si Irina sa cross na gawa sa kahoy. Itinali nila ng kadena ang kanyang mga paa at dalawang kamay na nakadipa. Tinalian din nila ng tela ang kanyang bibig para hindi niya magawang mag-ingay at magsalita ng mga lingwaheng ayon sa kanila ay pambabastos sa kanilang pagdarasal. Nagsimula silang magdasal habang sinasabuyan ng holy water ang kanyang katawan. Tumagal si Irina sa ganitong posisyon ng 3 araw. Hindi nila ito pinapakain at pinaiinom, maliban na lamang sa talsik ng holy water sa kanyang bibig. Pagsapit ng June 15, 2005, araw ng pagsimba, kaya naman inaasahan na marami ang mga tao na magtutungo sa simbahan para makinig ng misa. Kaya naman ay nagdesisyon na tanggalin na si Irina sa simbahan. Kinalagan nila mga kamay at paa nito mula sa pagkakadena at dinala sa silid ng mga madre. Kahit pa nga pagod, kulang sa tulog, dehydrated at gutom ay tila naman maayos na ang kalagayan ni Irina. At sa unang pagkakataon, makalipas ang 3 araw, ay binigyan nila ito ng tinapay at tsaa. Ayon sa mga madre ay nagawa pa nitong ngumiti ng tanggapin ang pagkain. Nang maubos ang kinakain ay ipinikit nito ang mga mata at nakatulog ng mahimbing. Habang naglilibot ay napansin ng Mother Superior na hindi normal ang paghinga ni Irina. Sinubukan niya itong gisingin subalit hindi ito nagigising. Ayon sa kanya ay tinignan niya ang pulso ni Irina at sobrang hina noon. Kaya naman ay agad silang tumawag ng ambulance para agad siyang dalhin sa ospital.
Habang nasa ambulance, ayon sa Mother Superior, ay tinurukan ng mga paramedics si Irina ng 6 na beses ng adrenaline sa pagbabakasakali na tumibok ang puso nito habang nasa daan sila papunta ng hospital. Nang makarating ng hospital ay dineklara si Irina na dead on arrival. Nang mga panahong iyon, si Irina ay 23 years old lamang. Base sa ginawang examinations ng doktor sa katawan ni Irina ay namatay ito sa sanhi ng hypovolemic shock. Ibig sabihin ay hindi umaabot ang dugo nito sa kanyang utak. Ito ay sanhi ng labis na gutom at pagkauhaw ng ilang araw nang isailalim ito sa exorcism. At sa loob ng 3 araw ay nasa iisang posisyon lamang ito na naging dahilan para hindi magawang mag-circulate ng maayos ng kanyang dugo. Nakita din ng mga doktor ang mga marka ng kadena sa kanyang mga pulso at sakong, kaya naman agad nila itong inireport sa mga pulis na nagsagawa ng investigasyon. June 22, 2005, 7 araw makalipas ang pagkamatay ni Irina, ay inaresto ng mga pulis si Father Daniel Corogeanu at ang apat na mga madre ng Holy Trinity na kasama niyang nagsagawa ng exorcism. Sila ay kinasuhan ng aggravated murder. Sa mga pagdinig ng kaso ay mariin nilang itinanggi na sinadya nila ang ginawang pagpapahirap at pagpatay kay Irina. Ayon sa kanila, ay buhay pa si Irina nang isakay sa ambulance at namatay ito dahil sa ginawang pag-injection ng mga paramedics ng 6 na beses ng adrenaline. Ayon sa kanila, si Irina ay namatay dahil sa overdose sa adrenaline at hindi sa ginawang exorcism. Ganun pa man ay mariin naman itong pinabulaanan ng doktor na umeksamin sa katawan. Ayon sa kanya, base sa lagay ng katawan nang dumating sa ospital ay 24 hours na itong walang buhay, taliwas sa sinabi ng mga akusado. Dahil dito, si Father Daniel Corogeanu at ang apat na madre ay napatunayang nagkasala. Si Father Daniel ay nahatulan ng 14 na taon na pagkakakulong, ang Mother Superior naman ay nahatulan ng 8 taong pagkakakulong, at ang tatlong madre ay nahatulan ng 5 taong pagkakakulong ang bawat isa, noong February 19, 2007. Kasunod nito, si Father Daniel Corogeanu ay tuluyan ng inalisan ng karapatan bilang pare. Ganon din ang iba pang mga sangkot. Tuluyan na ding ipinasara ang Holy Trinity Monastery. Makalipas ang 7 taon na pagkakakulong dahil sa mabuting pag-uugali, ay tuluyan nang nakalaya si Daniel Corogeanu sa kulungan noong December 2011. Sa kabila ng kinasangkutan niyang krimen ay marami pa rin ang mga naniniwala na wala siyang kasalanan at hindi niya kagustuhan ang nangyari kay Irina.
Ang pangyayari ay talaga namang pinag-usapan sa Romania noon at naging basihan pa nga sa paggawa ng ilang mga pelikula gaya na lamang ng The Crucifixion. Bagamat matagal na ang pangyayari ay sariwa pa din sa alaala ng mga taga-Tanacu ang buong pangyayari. At maging ngayon ay pinag-uusapan pa din ang nangyaring exorcism sa Tanacu noong 2005.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.